Sa isang baryong nakapugad sa mataas at malamig na kabundukan, abala ang isang ama at ang kanyang dalawang anak habang inaayos ang kanilang traktora malapit sa kanilang tahanan. Ang tahimik at mapayapang paligid ay biglang nagbago nang mapansin ng ama ang kanyang asawa na nakikipag-usap sa isang lalaki mula sa malayo. Lumabas na ang lalaking iyon ay si Mayor Denson, na dumalaw upang makipagkita sa kanila at magbigay ng regalo para sa kanilang anak na si Sophie. Gayunman, tila hindi natuwa ang ina sa kabutihang loob ng alkalde at tahasang tinanggihan ang alok nito. Hindi natuwa si Denson sa naging tugon ng ina, kaya't nauwi sila sa isang maliit na pagtatalo. Dahil sa inis at galit, agad na kinuha ng ama ang kanyang armas na kasabit at lumakad papalapit kay Denson. Kahit pa nagsimula ng lumayo si Denson, persigido ang ama na habulin ito at turuan ng leksyon. Ngunit ang sumunod na pangyayari ay lubhang trahedya. Habang hinahabol ng ama si Denson, siya pa ang unang tinamaan. Sa harap mismo ng kanyang asawa at dalawang anak, bumagsak ang ama at agad na nawalan ng buhay. Wala silang nagawa kundi panoorin ang regalong iniwan ni Denson na nakatiwangwang sa lupa. Lumipas ang mga taon, lumaki na sina Sophie at ang nakababatang kapatid niyang si Mike. Lubhang nagbago ang kanilang buhay mula nang mawala ang kanilang ama. Napilitan silang matutong mamuhay ng mag-isa at magbanat ng buto upang mapanatili ang kanilang munting sakahan, habang inaalagaan din ang may sakit nilang ina. Bagamat simple at puno ng hirap ang kanilang pamumuhay, nakakahanap pa rin sila ng saya basta't magkasama sila. Samantala, sa isang bayan sa paanan ng bundok, dumalo sa isang misa sa simbahan sina Denson at ang kanyang anak na si Samuel, kasama ang iba pang mamamayan. Gayunpaman, halatang wala sa loob ang dalawa, tila may alinlangan at pagdududa sa kanilang ginagawa. Habang patuloy na nagsusumikap sina Sophie at ang kanyang ina sa pang-araw-araw, umaasa na lamang sila sa kaunting ipon ng ina upang makaraos. Isang araw, inutusan si Sophie ng ina na mag-withdraw ng pera sa bayan para sa kanilang pangangailangan. Habang papunta roon, nag-cross ang landas nila ni Samuel, na tahimik na nakatitig sa kanya. May naramdaman siyang kakaiba, ngunit nagpatuloy lamang siya sa paglalakad. Pagkatapos niyang makuha ang pera, napansin niyang maraming tao sa bayan, kasama si Denson, ang nakatitig sa kanya. Pinili niyang baliwalain ito at umuwi agad. Kinabukasan, nagulat si Sophie nang makakita ng regalong nakalapag sa harap ng kanilang bahay. Hindi niya alam kung sino ang nag-iwan nito, ngunit nanag ang kanyang kuryosidad kaya dinala niya ito sa loob at binuksan. Sa loob, isang maganda at puting bestida ang kanyang natagpuan. Natuwa siya at agad na sinuot ito. Ngunit pagdating ng ina at nakita siyang suot ang bestida, biglang nag-iba ang mukha nito. Ayaw ng ina na makita ang anak sa ganoong ayos, kaya't agad nitong hinablot ang bestida at sinunog. Tahimik lang si Sophie habang nadarama ang matinding pagkadismaya. Makalipas ang ilang araw, nagpasya si Sophie na magtungo mag-isa sa gubat upang maligo sa isang lawa na dinadaluyan ng talon. Habang wala siya, nadiskubre ni Mike na pumanaw na pala ang kanilang ina. Samantala, habang nagpapahinga sa may pampang si Sophie matapos maligo, biglang lumitaw si Samuel mula sa pangangaso.
Nang makita niyang maganda si Sophie, agad siyang pinangibabawan ng madilim na pag-iisip. Walang pag-aalinlangan, pinalakpakan niya si Sophie. Sinubukan ni Sophie na lumaban, ngunit sa huli napilitang sumuko. Pagkatapos ng pangyayari, tinakot siya ni Samuel, kapag nagsumbong siya, ililigpit daw siya nito. Wasak ang puso ni Sophie nang makauwi siyang sugatan. Agad siyang tinulungan ni Mike pagdating sa bahay. Ngunit mas lalo pang bumigat ang sitwasyon nang malaman ni Sophie na wala na ang kanilang ina. Lalong nadurog ang kanyang puso sa takot na baka maghiwalay silang magkapatid at dalhin sa ampunan. Dahil sa desperasyon, nagdesisyon silang ilibing ang kanilang ina sa tabi ng puntod ng kanilang ama. Ang mga magagandang alaala nila sa kanilang ina ay nanatili na lamang sa alaala. Sa pagkawala ng parehong magulang, kinailangang mas magpursige si Sophie. Siya na ngayon ang nagsisilbing haligi ng kanilang buhay ni Mike. Habang lumilipas ang mga araw at patuloy ang pangangailangan nila, napilitan siyang gamitin ang natitirang ipon ng ina. Habang nagpapapalit ng pera sa bayan, napansin ng isang opisyal ang maputlang mukha ni Sophie at ang mga pasa sa kanyang katawan. May kutob ang opisyal na may masama nangyari, ngunit nanatiling tahimik si Sophie at itinago ang kanyang sugat. Pagkatapos ng transaksyon, muli siyang naging sentro ng mga mata ng tao. Pinagmamasdan siya ni Denson at ng ilan pang lalaki. Habang nasa simbahan, lumapit si Denson sa kanya, ngunit hindi siya pinansin ni Sophie at agad na umalis. Gayunpaman, hindi niya maiiwasan ang matatalas na titig ng ilang kalalakihan, kabilang ang dalawang matador na tila may masamang balak. Pagkauwi niya, agad siyang kinabahan. Kinuha niya ang lumang armas ng ama, habang inosenteng pinagmamasdan siya ni Mike. Kinagabihan, matapos makatulog si Mike, nagpasyang magbantay si Sophie. Hindi siya makatulog sa takot na baka bumalik ang mga matador mula kahapon. Bigla niyang narinig ang mga yabag ng tila may sumusubok pumasok. Maingat siyang tumingin, wala siyang nakita. Ilang sandali pa, may aninong nakita niya sa may bintana. Hindi na siya nagdalawang isip, agad siyang nagpaputok. Ngunit nagmintis siya, at hindi tinamaan ang lalaki. Sa kanyang likuran, laking gulat niya nang makitang hawak na ni Gustav, ang matador, si Mike. At hindi lang si Gustav ang nandoon, naroon din si Samuel, ang lalaking pumalakpak sa kanya, kasama pa ang isa nitong kasamahan. Tinakot ni Gustav si Sophie at inutusan siyang ibaba ang armas. Kung hindi ililigpit niya si Mike nang walang pag-aatubili. Ayaw mawala ng pinakamamahal niyang tao, napilitan si Sophie na sumuko at ibaba ang kanyang armas. Lalong lumala ang sitwasyon nang saktan siya ni Gustav. Habang si Mike at Samuel ay walang nagawa kundi manood, nakaramdam si Samuel ng matinding awa para kay Sophie, pero hindi rin siya makakilos, lalo na't hindi niya kayang harapin si Gustav.
Sa bayang iyon, may isang opisyal mula sa social services na ang pangalan ay Annika. Pumunta siya sa bangko upang mangalap ng datos. Nais niyang mas makilala pa si Sophie, lalo na't alam niyang matagal nang wala ang ama nito. Sa bangko, nabanggit ng isang empleyado na ilang araw na ang nakalipas mula nang dumating si Sophie upang mag-withdraw ng pera, ngunit tila wala ito sa ayos. Pakiramdam ni Annika ay may masama nangyayari kay Sophie, at kumbinsido siyang may nangyaring hindi maganda. Ngunit biglang napatigil ang usapan nila nang pumasok si Denson sa bangko. May dalang banta ang ekspresyon nito na agad nagpatindi sa tensyon sa loob ng silid. Samantala, si Sophie na halos wala ng lakas, ay nakahiga na lang habang inaalagaan siya ni Mike. Maya-maya, narinig nila ang tunog ng dumarating na sasakyan. Dahil sa takot ni Mike sa mga estranghero, agad siyang nagpipanik at mabilis na itinago si Sophie. Ang dumating pala ay si Annika, ang opisyal ng social services na nais sanang makausap si Sophie. Ngunit pagpasok ni Annika sa bahay, wala siyang nadatnan, kahit sigurado siyang naroon pa si Sophie at ang kapatid nito. Napansin niyang mainit pa ang tsaa sa mesa, patunay na may tao pa roon kani-kanina lamang. Kinabukasan, kinausap ni Denson si Samuel at sinabi niyang may opisyal na nagsimulang mag-imbestiga tungkol kay Sophie. Halatang balisa si Denson, takot na baka may mabunyag. Agad nanigas ang mukha ni Samuel, takot na baka malaman ng kanyang ama ang totoo. Upang maiwasan ang gulo, nagdesisyon si Samuel na tipunin ang kanyang mga kasamahan at iligpit si Sophie, para wala nang makapagsuplong laban sa kanila. Sa kabutihang palad, napansin ni Mike ang pagdating nila at agad nitong binalaan si Sophie na tumakas papunta sa gubat. Pero hindi naging maayos ang plano. Isa sa mga kasamahan ni Samuel ang nakaalam at agad itong nagsumbong. Hindi na sila nag-aksaya ng oras. Tumakbo sila papunta sa kagubatan para habulin sina Sophie at Mike. Nakarating sina Sophie sa tabing ilog at mabilis niyang inutusan si Mike na magtago at maghiwalay sila ng daan. Layunin nilang mahirapang matunten, pero hindi ito naging epektibo. Nakita pa rin nila ang bakas ng mga paa ni Sophie, kaya't nagpasya rin silang maghiwa-hiwalay para mas madali itong mahanap. Hindi nagtagal, natuklasan nila ang kinaroroonan ni Sophie at agad siyang pinaputukan. Sa pagtatangkang makatakas, umakyat si Sophie sa bangin ngunit lalo lamang siyang naging lantad sa mga mata nila. Nang makita ni Gustav ang pagkakataon, itinutok niya ang kanyang armas kay Sophie mula sa malayo, handang magpaputok. Ngunit biglang dumating si Samuel at pinigilan siya sa tamang oras. Hindi rin nagpahuli si Sophie. Tinadyakan niya ang isa sa mga humahabol sa kanya hanggang sa ito'y bumagsak. Galit na galit si Gustav sa nangyari at muntik nang saktan si Samuel. Dito naging malinaw na sa kabila ng lahat, may natitira pang kabutihan sa puso ni Samuel at naaawa siya kay Sophie. Habang abala si Gustav sa paninigarilyo sa likuran, lihim na binalak ni Samuel na paputukin siya mula sa likod. Ngunit nahalata ni Gustav ang galaw ni Samuel, kaya't nabigo ang plano. Nagkunwaring naghahanap si Samuel kay Sophie, pero ang totoo, nais niya itong protektahan. Samantala, si Mike na nagtangkang tumakas ay nahuli rin ni Gustav.
Agad siyang ginawang bihag at ginamit bilang pain upang lumabas si Sophie. Kung lalabas si Sophie at susuko, palalayain daw niya si Mike. Umupo sina Gustav at Samuel, naghihintay sa pagdating ni Sophie. Nagkukubli malapit, nakita ni Sophie na bihag na si Mike. Agad siyang sumipol, isang senadoryas na sila lamang magkapatid ang nakakaalam. Pagkarinig ng sipol, alam ni Mike na si Sophie iyon at sinimulang planuhin ang pagtakas. Ngunit mabilis siyang pinigilan ni Gustav at inutusan si Samuel na habulin si Sophie. Nagpasya si Gustav na lumipat ng lugar habang hawak pa rin si Mike. Nang makita ito ni Sophie, hindi na siya nag-aksaya ng oras. Pumulot siya ng bato at inihagis ito, tumama ito kay Gustav. Doon nagtapos ang lahat para kay Gustav, dahil biglang pinaputukan siya ni Samuel mula sa malayo. Bumagsak si Gustav sa lupa, wala nang buhay. Nang makita ito, agad inutusan ni Sophie si Mike na tumakbo at lumayo. Ngunit hindi nagtagal, galit na galit si Samuel at sinimulan niyang habulin si Sophie, nagpaputok ng maraming beses. Tinamaan si Sophie sa binti at siya'y napahandusay sa sakit. Sa sobrang pagod at takot, napilitan siyang magtago sa isang yungib upang makaligtas sa lamig ng gabi. Malapit lang si Samuel, natulog rin siya sa isa pang yungib, naghihintay at nagpaplanong hanapin si Sophie kinabukasan. Samantala, nakarating si Mike sa kanilang bahay ngunit bigla siyang nawalan ng malay. Pagmulat niya kinabukasan, nagulat siya nang makita si Annika na nakaupo sa tabi niya. Samantala, si Sophie ay patuloy na naglakad ng walang anumang tapal odo. Halos hindi na niya kayang tiisin ang sakit, ngunit nakarating din siya malapit sa kanilang bahay. Ngunit paglapit niya, nakita niya agad si Samuel na naghihintay, handang tapusin ang lahat. Ngunit biglang dumating si Annika at ang nakababatang kapatid nito, sumugod upang harangan ang bala ni Samuel. Sa hindi inaasahang pangyayari, si Samuel ang unang tinamaan ng bala mismo ni Denson, na sadyang pinatamaan ang sariling anak. Bumagsak si Samuel, wala nang nagawa. Nilapitan ni Denson si Sophie, iniabot ang armas at hiniling na siya ay tapusin ito. Ngunit hindi magawang gawin ito ni Sophie, kahit pa alam niyang si Denson ang tumapos sa kanyang ama. Habang paalis si Sophie, napansin niya ang isang kahon ng regalo sa loob ng sasakyan ni Denson. Pamilyar ito, at agad niyang naalala, iyon ang parehong regalong natagpuan niya noon. Doon niya natuklasan ang matagal ng lihim. Si Denson pala ay may lihim na relasyon sa kanyang yumaong ina. At si Sophie ay bunga ng isang bawal na pagmamahalan. Kaya pala may kakaibang pakikitungo si Denson kay Sophie, dahil alam niyang siya ang tunay na ama nito. At dito nagtatapos ang pelikula.